So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo nung paano nga ba makukuha ang digital national ID at digital philhealth ID. So kung paano yun, simulan natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, dun muna tayo sa mga dapat tandaan bago makakuha ng digital national ID at digital philhealth ID. Una guys, no, kailangan nyong i-download ang egovph app sa Play Store. Libre lang naman ang egovph app. So kailangan i-download yon kasi doon nyo makikita ang digital national ID nyo at digital philhealth ID. Ang next guys, no, dapat nakapagparehistro na kayo ng national ID at syempre dapat meron na kayong record sa PhilHealth. And kung hindi ka pa nakapagparehistro ng national ID, pwede mong i-search ang pinakamalapit na PhilSys Center sa inyo. Ayan, usually nasa mga mall sila. Ayan, or check nyo yung barangay hall nyo or city hall nyo kasi usually meron din silang center doon. Ang next guys, no, hindi na kailangan ng ID para makakuha ng digital national ID or digital philhealth ID. Kapag ka nag-register ka sa egovph app, no, hindi ka nahihingan ng ID. Ang next guys, no, kailangan meron kang active email, no. Kailangan alam mo yung password ng email mo kasi magsisend sila ng OTP or one-time PIN doon sa email mo para makapag-register ka sa egovph app. So kailangan meron kang active na email na alam mo yung password, no. Dapat na-open mo yung email mo. Kapag ka na-download mo na yung egovph app sa Play Store, ayan, kailangan mo mag-register doon at i-verify yung account mo. Kasi hindi mo makikita yung digital national ID mo or digital philhealth ID mo kapag hindi verified yung account mo sa egovph. Ngayon, bibigyan ko kayo ng idea kung paano nga ba mag-register at mag-verify ng account sa egovph app. So ayun guys, no, kapag ka na-download nyo na yung egovph app, ayan, kailangan nyo mag-register or mag-sign up. Ayan, kapag ka na-open nyo na yung egovph app, click mo lang yung sign up sa baba. Bali, ito ngayon yung lalabas. Sa part na to, dito mo ilalagay yung first name mo. Ayan, suffix kung meron, middle name. Ayan, kung walang middle name, click mo lang yung I have no middle name sa baba. Ayan. Next is last name. Ayan, tapos email address. Dapat yung email address na ilalagay mo rito, na o-open mo or alam mo yung password. Kasi magsisend si egovph ng one-time PIN dyan sa email na yan na kailangan para makapag-register ka. Ayan, kapag ka na-double check mo na yung details, click mo lang yung create new account. Bali, ito ngayon yung lalabas, one-time code sent. Bali, check mo ngayon yung email mo, tapos ilalagay mo sa part ng enter email code yung one-time PIN na na-receive mo sa email. Tapos ito ngayon yung lalabas, enter mobile number. Dito mo ngayon ilalagay yung ginagamit mo na mobile number. Tapos click mo lang yung next sa baba. Tapos ito ngayon yung lalabas, no? Enter one-time password. Bali, magsisend si egovph ng one-time password. Ayan, i-check nyo ngayon yung text message. Tapos sa part ng OTP, dyan mo ilalagay yung one-time password na na-receive mo via text message. Ngayon, ang next doon, create your own MPIN. Bali, magsiset up kayo ngayon ng 6-digit MPIN Ayan, dapat tandaan nyo yung MPIN na gagawin nyo or gagamitin ninyo. Mas maganda isulat nyo para hindi nyo makalimutan. Kasi yun yung magsisilbing password nyo, no, kapag i-open nyo yung egovph. Ayan, so kailangan tandaan nyo yung MPIN na ilalagay nyo. Ayan, ngayon kapag nakapag-set up na kayo ng MPIN, click mo lang yung next sa baba. Tapos ito ngayon yung lalabas, re-enter your MPIN. Ayan, bali ulitin mo lang yung MPIN na ginawa mo kanina. Tapos click mo lang yung next sa baba. Tapos ito ngayon yung lalabas, congratulations. Ayan, you have successfully created your account. You can now use your MPIN to log in. Ayan, tapos pupunta ka ngayon sa pinaka-home ng egovph. Ibig sabihin, nakapag-register ka na ngayon sa egovph app. Ang next mo lang na gagawin ay i-verify yung account mo. Ngayon, para ma-verify yung account mo, click mo lang yung verify now sa baba. Tapos ito ngayon yung lalabas, identity verification. Dito mo ngayon ilalagay yung personal information mo. Yung citizenship, first name, ayan, suffix, middle name, ayan, last name, ayan, birth date, ayan, tapos gender. Bale, example lang yung details na yan para meron kayong idea. Tapos, click mo lang yung next sa baba. After ng identity verification, ang next doon, current address. Bale sa part na to, no, dito mo ngayon ilalagay yung current address mo. Sa part ng country, ilalagay mo Philippines, ayan, sa state province, ayan, kung saan ba kayong area, ayan, tapos next doon is city municipality, next is barangay, tapos house number, building, street name. Ayan, tapos yung address line 2, tapos postal code, optional lang naman yan. Pwedeng blanco yan. Ayan. Bale example lang yung details na yan para meron kayong idea. Tapos kapag na-double check nyo na yung details, click mo lang yung next sa baba. Tapos ito ngayon yung lalabas, confirm information. Ayan, bali i-double check nyo lang yung details kung tama ba at kompleto. Kung meron kayong babaguhin, pwede nyo i-click yung edit details. Ayan, kapag okay na kayo dyan, click mo lang yung next sa baba. After nun, ito ngayon yung lalabas, add your signature. Bali, gagamitin mo lang yung fingertip mo para makapag-sign ka. Ayan, tapos click mo lang yung continue. Pag click mo yung continue, ito ngayon yung lalabas, ayan, confirm signature. Click mo lang yung confirm sa baba. After nun, take live selfie. Sa part na to, no, dito tayo ngayon magte-take ng selfie. Ayan, bali nakalagay na rin dyan yung guidelines sa pag-take ng selfie. Avoid wearing cap, avoid multiple faces, avoid using filters, face must be within the circle, use enough lighting, hijab-friendly verification. Tapos click mo lang yung tap to launch camera sa baba. Tapos ito ngayon yung lalabas, allow egovph to take pictures and record video. Click mo lang yung while using the app. After nun, ito ngayon yung lalabas, magte-take ka lang ng selfie, bali susundin mo lang yung instruction na nasa taas. Ayan. Tapos after nun, ito ngayon yung lalabas, ayan, click mo lang yung yes, I am happy.
Ngayon, after nun, ito ngayon yung lalabas. Congratulations, you have successfully upgraded your account. Enjoy the egovph app services. Tapos, click mo lang yung OK sa baba. After nun, mapupunta ka ngayon sa egovph app, no, yung pinaka-home ng egovph. Ayan, mapapansin mo sa may bandang taas, meron ka ng profile picture. Ibig sabihin, verified na talaga yung account mo sa egovph app. Pwede mo na makita ngayon yung digital national ID mo at digital philhealth ID mo. Para makita nyo naman yung digital ID nyo sa national ID at philhealth ID, click nyo lang yung digital ID sa baba. Pag click mo ngayon yung digital ID sa baba, ito ngayon yung lalabas, makikita nyo na kagad yung digital national ID nyo. Ayan. Pwede nyo i-enlarge yan, click nyo yung enlarge ID para mas malaki. Ngayon, kapag click mo naman yung PhilHealth sa may bandang baba, bali ito ngayon yung lalabas, ayan, makikita mo na ngayon yung digital PhilHealth ID mo. So ayun guys, no, bali ganun lang yung process para makita nyo yung digital ID nyo sa national ID at PhilHealth ID, no, gamit ang egovph app. And kung gusto nyo nga pala ng mas detailed na process, no, kung paano mag-register at mag-verify ng account sa egovph app, ayan, meron akong freebies vlog na ginawa. Ayan, pwede nyo panoorin yon para meron kayong idea kung paano nga ba mag-register at mag-verify ng account sa egovph app. Ayan, bale check nyo lang yung previous vlog ko, no, para sa mas detailed na process ng pag-register at pag-verify ng account sa egovph app. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.